Bueno ay isang barangay sa bayan ng Mangatarem, sa lalawigan ng Pangasinan. Kasaysayan ng Mangatarem. Ang pangalan ng Mangatarem ay nagmula sa pagsasama ng mga salitang Ilocano na mga kenterem na nangangahulugang mangga at talaba. Ayon sa mga sinaunang kwento, ang pangalang Mangatarem ay itinakda sa mga manggagamot na nagkataon na nagkita sa isa't isa sa isang kagubatan na ngayon ay ang kasalukuyang lokasyon ng bayan. Ang isa sa kanila ay may mangga bilang kanyang ulam, habang ang isa pa ay may talaba. Nang makita nila ito pareho, sila ay sumigaw ng mga kenterem, kaya ang pangalan Mangatarem o Mangatarem. Ang bayan ay tahanan ng Manleluag Hot Spring Protected Landscape na matatagpuan sa Barangay Malabobo malapit sa timog na hangganan ng munisipalidad. Sa mga pang-ekonomiyang gawain, ang Mangatarem ay pangunahing tinutulak ng agrikultura. Ang bayan ay may pinakamalaking lawak ng lupa sa buong lalawigan ng Pangasinan. May malaking porsyento rin ng mga sambahayan nito na may mga miyembro ng pamilya na nagtatrabaho o nagmimigrasyon sa ibang bansa. Ang poblasyon ng bayan ay patuloy na nag-aakit ng mga pangunahing pagkain, tindahan, at serbisyo mula sa Metro Manila at kalapit na mga lungsod sa lalawigan ng Pangasinan. Ang mga kilalang retail at pagkain ay kasama ang Magic Group of Companies, Magic Mall, C S A Supermarket, Puregold, McDonald's, Jollibee, Mang Inasal, seven eleven, at Mercury Drug, kasama ng marami pang iba. Kasama rin dito ang mga serbisyong establishmento tulad ng mga bangko, courier, pawn shop, at ang pinagkakatiwalaang gasolinahan tulad ng Sakto Gas na matatagpuan dito sa Barangay Bueno, Auto Motorcycle Service Shops, kabilang dito ang Metrobank, Land Bank of the Philippines, at marami pang iba. Ang pampublikong palengke ng bayan ay hindi lamang naglilingkod sa mga residente, kundi pati na rin sa mga magsasaka o negosyante mula sa mga kalapit na bayan ng Urbiztondo, Aguilar, at San Clemente, Tarlac, lalo na sa mga weekend. Ito ay isa sa mga dahilan kung bakit napansin ng mga pangunahing komersyal na establishmento ang munisipalidad at nagpasyang magtatag ng kanilang mga sangay dito. Aerial view ng Barangay Bueno. Kung titingnan mula sa himpapawid, magkakaroon ka ng kamanghamanghang tanawin ng Barangay Bueno. Makikita mo ang malapad na mga taniman ng palay at iba't ibang uri ng halaman sa bukirin na nagpapakita ng kagandahan ng kanayunan. Ang mga bahay ng mga residente ay maaaring makikita rin, nagtatayo ng isang magandang kombinasyon ng kalikasan at tahanan.
Sa mga aerial shots, maaari ring mapansin ang mga pangunahing imprastruktura tulad ng mga kalsada, eskwelahan, simbahan, at iba pang pampublikong gusali. Maaaring makita rin ang mga natural na tampok tulad ng mga ilog, lawa, o kagubatan na nagbibigay buhay sa lugar. Maaaring makita ang pagiging produktibo ng agrikultura sa pamamagitan ng mga malalawak na bukirin at taniman. Ang magandang tanawin mula sa himpapawid ay nagbibigay diin sa kabuhayan at kultura ng mga taong naninirahan dito. Sa aerial view ng Barangay Bueno, makikita ang mga bahay ng mga naninirahan dito na nakatayo sa paligid ng taniman at bukirin. Makikita rin ang iba't ibang gawaing pangnegosyo tulad ng mga maliit na tindahan, karinderya, at sari-sari store na naglilingkod sa lokal na pamayanan. Maaaring makita ang mga negosyante na nagmamay-ari ng mga palayan, bukirin, o iba pang agrikultural na lupa na nagpapakita ng aktibong partisipasyon sa ekonomiya ng barangay. Sa kabuuan, ang aerial view ng Barangay Bueno ay nagpapakita ng isang masiglang komunidad na pinagsasama ang agrikultura, tahanan, at negosyo, na nagtataguyod ng kanilang pang-araw-araw na pamumuhay at kaunlaran. Sa mga bibisita sa Barangay Bueno, malugod kaming bumabati sa inyong pagdating sa aming magandang barangay. Tunay na isang karangalan ang aming mapasalamatan kayo sa pagdalaw sa aming komunidad. Sa tuwing bibisita kayo, sana'y madama ninyo ang init ng aming pagtanggap at kababaang loob. Ipinapakita namin sa inyo ang aming kultura ng pagkakaisa, pagmamalasakit sa kalikasan, at pakikisama sa bawat isa. Samahan ninyo kami sa paglakbay sa aming mga taniman, pagtikim sa mga lokal na produkto, at pag-alam sa aming mga tradisyon at kasaysayan. Naway maging bahagi kayo ng aming kwento bilang mga bisita na nagdudulot ng kagalakan sa aming komunidad. Sa tuwing kayo'y nasa Barangay Bueno, maging laging bahagi kayo ng aming masiglang pamayanan. Maraming salamat sa inyong pagbisita, at sana'y muling balikan nyo ang aming lugar, isang mainit na pagtanggap mula sa Barangay Bueno. Sa Barangay Bueno, ang ating bayan ay mayaman sa kasaysayan, kagandahan ng kalikasan, at luntiang tanawin. Bawat isa sa atin ay may mahalagang papel sa pagpapalakas at pagpapaunlad ng ating pamayanan. Sa bawat araw, patuloy nating ipakita ang ating pagmamahal sa bayan sa pamamagitan ng pagtutulungan, pagkakaisa, at dedikasyon sa paglilingkod sa isa't isa. Ang bawat hakbang ng pag-unlad ay nangangailangan ng ating kolektibong pagtutulungan at pagtitiwala sa isa't isa.
Nawa'y patuloy nating alagaan at pagyamanin ang ating Barangay Bueno. Sa pagkakaisa at pagmamalasakit, tiwala akong magtatagumpay tayo sa anumang pagsubok na ating harapin. Mabuhay ang Barangay Bueno! Ipagpatuloy po natin ang panonood sa ating magandang tanawin hanggang sa dulo ng video. Ako nga po pala si Siakmataraki T V, huwag kalimutang mag-like at subscribe. Maraming salamat po.